Magandang umaga. Nandito ating kakapanayamin yung mga guro na kung saan mga bagong gising, wala pang bumog. Halika. <laughs> Ito si Teacher Cha. Anong mga karaniwang kinakain mo para mapanatili yung beauty mo ganyan?
Bato. Buhangin.
Bahangin. So ayaw mo na, clay. Kumakain ka rin ba ng clay?
Medyo. Bakal. Hindi maganda ba?
At si Teacher Elvira. Anong ginagawa mo para mapanatili yung kagandahan daw?
<laughs> Patay na yan, boss. Boss, patay na ang naghahawak na yan.
Nagano Kagandahan daw na.
Patay na yung naghahawak na
Ito si Teacher Josephine na kung saan tago ang kanyang ganda. Ano ang inyong
<laughs>
exotic talaga. So, nakakatakot pa. Malak crocodile beauty pala meron ka.
Wala.
Ay, wala. Oo. Wait lang po ah. Ito naman yung mga nagagandahang teachers ng ano. Yan, mga office girls.
Bakit hindi mo kami inokray?
Bakit hindi mo kayang okray?
Na-release na ba loan yun, sir?
Hindi, hindi yan nag-loan eh.
Si
Hindi mo kami inokray. Ano okray mo sa amin?